51% ng pamilyang Pinoy mahirap tingin sa sarili sa pagtulin ng inflation, SWS. Bahagyang dumami ang pamilyang Pilipinong nagsasabing sila'y naghihirap nitong Disyembre sa 51% ayon sa Social Weather Stations, mas mataas sa 49% noong Oktubre, ito kasabay ng pinakamabilis na pagsirit ng presyo ng bilihin sa 14 na taon. Tumalon kasi patungong 12.9 milyon ang mahihirap na pamilyang Pilipino, bagay na 300,000 mas marami kumpara noong Oktubre taong 2022. Sa mga pamilyang mahirap ang tingin sa sarili nitong Disyembre, ipinakita ng SWS na 2 milyon dito ang bago lang habang 5.2 milyong pamilya naman ang kakasali pa lang sa 12.6 milyong not poor. Mula sa 21%, kumonti naman sa 19% ang mga nagsasabing hindi na sila mahihirap. Sa kabila nito, umakyat patungong 31% ang mga nasa hangganan ng pagiging mahirap at hindi. Iniugnay ng SWS ang 2-point rise sa self-rated poverty sa pagtalon ng 13 puntos sa bilang ng mahihirap sa Balance Luzon, 49%, 12 puntos na pagbaba nito sa Metro Manila, 32%, 10 puntos na pagbagsak nito sa Visayas, 58%, at 5 puntos na pagdulas nito sa Mindanao, 59%. Umakyat naman sa lahat ng lugar ang bilang ng mga pamilyang nagsasabing nasa hangganan sila ng pagiging mahirap at hindi, lalo na sa Visayas na nakaranas ng 13-point increase, 34%. Maliban ito sa Balance Luzon, kung saan 5 puntos ang ibinagsak nito sa 30%. Umangat naman patungong 39%, 6 points pataas, ang mga nagsabing hindi sila mahirap sa Metro Manila, habang umangat naman ito sa 11% sa Mindanao. Bumaba ito sa Balance Luzon sa 20% at sa Visayas patungong 9%. Nananatiling nasa P15,000 ang self-rated poverty threshold sa ngayon, ayon sa SWS. Ito ang itinuturong minimum na buwanang budget na sinasabing kailangan ng mga mahihirap para sa gastusin sa bahay upang hindi nila tignan ang sarili bilang nagdarahop. The SRP threshold has remained sluggish for several years despite considerable inflation. This indicates that poor families have been lowering their living standards, i.e., belt tightening, dagdag pa ng survey firm. Nananatili naman sa 34% ang porsyento ng mga pamilyang tinitignan ang sarili bilang food poor, batay sa kanilang kinakain. Hindi ito nagbago mula Oktubre hanggang Disyembre at kumakatawan sa 8.7 milyong pamilya. Borderline food poor, 38%.
Hindi for poor, 28%. Dagdag pa ng SWS, bumaba ang self-rated food poverty threshold sa P7,000 mula P8,000 habang ang median self-zero-rated food poverty gap ay nananatili sa P3,000 sa nakalipas na limang kwarto. Sinasabing walang nagkomisyon sa naturang pag-aaral at siyang ginawa mula ika-10 hanggang ika-14 ng Disyembre, 2022 sa pamamagitan ng harapang panayam ng 1,200 katao edad 18 anyos pataas. Tig 300 ang kinuha sa bawat rehiyon. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.